What's up, mananap? Welcome back, guys! Naglaag na po ming daddy, guys. It's a Sunday today. Happy Sunday, everyone. Happy Christ the King. That no?
Nga.
Happy Christ the King. And uh, umalis kami ni Daddy because, of course, it's a Sunday. Last week kasi hindi kami nakapagsimba kasi napagod ako, guys. Ewan ko ba ano ba nangyari last Sunday? Ba't ba ako napagod nung time na yun? Pero this time, um, we definitely promised to God that we will visit His house today. Pero wala pa akong suklay, guys, kasi kakaligo ko lang talaga, as in literal. And nagmamadali na, nagmamadali na si Daddy and Inday kasi dinrop off namin yung bata sa uh, ano ba yung clinic where nagpapashots siya ng um, birth control na ano. Nagde-depo? Depo ba tawag na niyan, Dad? Ewan ko kung anong tawag niyan. Basta every month yan, every twenty-eight days, nagpapadepo si Ninya para hindi siya mabuntis kaagad. So, yun. So, ang suot ko ngayon pala, guys, is yung polka dots ko na blouse. Tagal ko na itong hindi nasuot. I paired it with the jeans na Levi's na malaki. Yung oversized na jeans. Good luck na lang sa lubot na ko ani, guys. Char. And suot ko pala uli, guys, yung shades na lang ni Kuya kasi hindi ko na mahanap yung shades ko. Hindi ko rin, wala din dun sa ano, sa lalagayan namin ng mga shades. Ewan ko ba, oy, saan ko yung nalagay? So, ako ka, nalagay akong gigamit.
Asa mo to si si kuya diha? Ah, ah, yung gamit.
So, ngayon guys, nilipat ko pala yung aking makeup kit dito. Naalala nyo kahapon, uh, silver yung gamit ko. Masyado kasi siyang maliit. Eh, marami akong uh, paglalagyan. Meron aking eyebrow kit, yung aking kung anik-anik. Tapos, yung lipstick ko pa. So, I decided na ilipat na lang siya ng lalagayan. Mabuti din to kasi transparent. And nagkakasya din to. And then after naming magpaano pala guys, magpaano muna muna kami, magpapalinis ng kuko. Kasi, kasi it's been months na siguro guys na hindi kami nakaka kapagpalinis ng aming mga kuka. Kuka. So it's time to have our nails done. Siguro magpapamanicure din ako guys. Kasi hindi ko na to muna puputulin. Just in time for Kuya's wedding, which is going to happen next month na guys. As in, malapit na malapit na talaga. So abangan nyo guys, magva-vlog ulit ako pagdating namin sa Robinsons Town Center. And off we go. Guys, I'm back. So tapos na kami magpa-pedicure, manicure. Yan. Balik na naman yung aking kamay. Pero I went with white, pati sa paa ko guys.
Kasi, um, nagagandahan talaga ako sa white. Nalilini, nakakalinis talaga siya tingnan. So, dito lang kami sa uh, parking. Hindi na ako nag-vlog doon, guys, kasi napakaingay doon. Daming mga chika sa mga ano. Kasi first customer kami, guys. Eh, anong oras na? Mag-alas alas dos siguro nung dumating kami. So, kanina pa sila nag-open pero wala pa silang benta. My God. Kawawa naman yung parlor na yon. Pangalan ng parlor na yon is Patrice. Lagay ko kayo dito. Ayan. Patrice. So, doon na rin din ako nagkilay, oh. Oh, at least. Tapos, lalagay, eh, ano pala ako ng water. Nauuhaw ako. Yay.
Saan sabi? Nga dong lakaw.
Ay, paano ako magsasounds eh? Meron akong ganito.
Ah.
And then, so, we decided guys, magmasyal-masyal muna kami ni Daddy sa S M C side. Kasi magtitingin-tingin ako ng wedge. Kasi nga yung wedge ko guys, napakpak na gyud ang panit niya guys. As in, nakakahiya na talaga siyang isuot. So, I might be um, buying one next week siguro. Babalikan ko kung ano yung magustuhan ko pagdating namin doon. And andun din sina ate. Pero ewan ko kung nasan sila sa S M C side. Pero andun sila. So, magmo-music muna kami.
No, wala mo ina nga magkita lang ito.
Oo, ako inan ko. Basi magkakita ta daday kung ma-decide ko ko. Mingaw kaayo dad, no?
Mingaw.
Grabe ang Robinsons, guys.
Oo, bingaw kayo Robinson yun.
Walang katao-tao ang Robinsons, guys. I mean, yung parlor nga na napunta namin, kami lang. Kami pa lang yung first nila. Eh, hapon na kami dumating. Oh. So, anong oras na? Anong petsa na? As in first. Tapos, pumasok naman ako sa isang boutique doon. Sabi ba naman, ma'am, palit kang palit mi, ma'am. Kay, o pa dyan mihalin. Ano ba yan? So, kasi wala pang bonus. Yung mga tao ngayon, naghihirap din. Kasi nga, ang mamahal, guys. Super mahal ng mga bilihin. Diba? So, tipid-tipid din. Tipid-tipid din kami, guys. Pag may time. Ini-message ko si Papay. Kasi I was asking her kung asan na yung invitation ng in-laws ko ba? Eh, hindi sumasagot. Baka natutulog yun.
Sige. So, music muna ako guys. So guys, papunta kami ng P L D T. Dadaan muna kami doon guys kasi mag-inquire ako. Meron kasi promo si P L D T guys na one three nine nine. So, i-check ko kung fifty M B P S pa rin ba yun yung one three nine nine nila na promo. Kasi kung if ever ganun, uh, magpapa-downgrade kami kasi one six seven nine nine yung binabayaran namin guys. Pero um, to be honest, hindi talaga kami satisfied sa performance ni P L D T lately guys. As in, tsaka na talaga siya. Pero wala kaming choice kasi kailangan namin ng dalawang, um, kailangan namin ng dalawang
Sakto ko, P L D T.
I S P sa bahay.
Oo. Ah, P L D T. Oo, sakto ko ta, P L D T.
Daming tao guys kasi may, may, may program sa baba, mga K-pop. So alam mo naman yung mga Pinoy, mahilig sa K-pop. So ayun, pero ang dami-dami talagang tao sa S M, swear. As in sa, sa buong time na nagpupunta ako dito, this is the first time na, na, na ano ko na marami talaga yung tao, di ba? Pasok muna kami guys. So andito na kami sa P L D T guys. May mga customers pa, dalawa. Pero at least hindi masyadong maraming customers ngayon. To think it's a Sunday. Mag-inquire lang talaga ako guys regarding sa one three nine nine nila na um, yung plan nila. Kung totoo ba talaga yon. Kasi parati yung lumalabas sa Facebook eh. Yung one three nine nine na meron na siyang signal, meron na siyang internet and landline. Although meron na kami landline and internet, pero signal wala. So tatanong ko kung kasali ba yon yun sa one three nine nine. So naghintay lang kami. Natawagin kami. Yung number namin is one oh two seven. So, I'm with Daddy. No, nagtitingin kami dito guys sa S M. Mga furnitures. Naka-less talaga sila guys. Tag twenty percent.
twenty-six.
Mahal sa doon, twenty-six thousand.
Pero daan at sale siguro ano.
Ang dami. Ang dami. Ito din guys. Para sana dun sa ano namin, counter. Meron siyang lalagayan ng mga
Kasi ito ano, gamay ra.
mm, may pila man eh, seven thousand ra. Pareha ra gyud sa ato. Pero nindot mo ato kay tulo.
Hindi, gwapo mo ba kung edit ano. Yan, Tutulo, di ang bungso tulo.
Hindi ka, daghan ta, napay microwave.
Mo, eh,
Di man so, dako pa ani unta. Mo nang seven thousand ra na.
kasi daray, dara, dara, dara. Mana?
Ah, this one. Oh, kini kay tulo.
O maura.
No, nine thousand ra dad. Oh, nine thousand ra.
Wala na. Sir, sa T V stand ba kaning kuan?
So, galing na kami sa P L D T, guys.
Oh, daray ko ayo, ito, ito.
Galing na kami sa P L D T and hindi namin bet yung one three nine nine kasi fifty M B P S lang siya, guys. Yung kasalukuyan kasi naming um, H R bill, M B P S sa bahay is two hundred. Pero hindi nga namin ma-feel yung two hundred, di ba? Kasi nga napakabagal ng internet. So, we opted na lang not, not to uh, downgrade further. Kasi wala din naman eh. And mahirapan lang din kami if ever. So ngayon is nagtitingin, di, andito pa rin kami sa furniture nila.
Nindot eh, seven thousand na.
And then sila ate kasi kumakain pa sila sa Japanese restaurant. So baka hindi na namin sila maabutan. Pero nagtitingin-tingin na kami guys kasi nga balak ko next year papalitan ko na talaga yung uh, bed namin ni Daddy. Um, we will go for yung mattress na talaga na meron ng um, headboard, ganon. Yan, lagay ko kayo dyan. Nakapagod, nakakaumay mag-ano. Nakakangalay mag bit-bit sa inyo. Dala ko naman yung ano ko, pero pakita ko sa inyo yung aking tripod ha. Ang luwang na niya guys. Kaya hindi na siya, hindi na ako, hindi na ako komportable sa kanya. Dala ko pala yung invitation ni na ate. Yan. Kung magkita kami ngayon, ibigay ko. Ito ba guys, yung, ito oh, maluwang na kasi siya guys. Yan, maluwang na siya oh. Gumigewang-gewang na siya. So, para, pwede pa naman, but nilagyan ko nga lang yan ng, ng masking tape dyan oh. Kasi natanggal tong, ano niya eh. Pero wala eh. Grabe dyan ang mga tao guys. Pwede daghan na oh. Oh. As in, lalo pa sa baba. Grabe. Gusto ko yung palighting dito sa S M. Nakakaganda. Char. Charot.
Next week, mag-aano na naman ako guys, magpapa-hair color, magpapa-streak, magpapa-highlights para ready na ako sa kasal ni na kuya. Hindi na halata yung aking buhok. Tingnan ko lang guys kasi meron pa pala oh. Grabe pa pala yung hair color ko. As in, clear na clear pa siya. Ah, dara. So, punta kami ng department store. Sabi ko nga kay daddy, magtitingin-tingin ako ng wedge. Kasi yung wedge ko ngayon guys nga, aso na, marupok na siya. Kasi since twenty eighteen ko pa yata yun nabili guys. O anong petsa na ngayon? <laughs> Anong year na ba ngayon? So it's been five years na sa akin. Or siguro mga twenty seventeen. Basta matagal na talaga, matagal na matagal na yun guys. Teletech days ko pa yun nabili. So yan na muna. Pasok na kami sa department store.
So, kumain kami dito ni Daddy sa Orange Brutus, guys, kasi masarap, nasasarapan talaga kami dito. In, um, maliban sa ma- masarap na, mura pa talaga ang Orange Brutus compared mo sa ibang uh, fast food na chain of stores. So, naka-order na kami, naghintay na lang kami na mai-serve yon. And again, I'm with Daddy. So, ito yung order namin, guys. Dalawang spaghetti. Um, ano ba yung pagkain niya ni Daddy? And I ordered din chicken. Spicy yung sa akin, guys. Kay Daddy is... Nakalimutan ko talaga, guys. Ilalagay ko lang dyan kung ma- maalala ko. Pasensya po.
So ayan na mo guys. Sug lami ba?
Dire tata, dire tata, dire.
Lami ba ni guys ang bees? Sa to ni?
Farm.
Buzz.
Bye.
The Buzz.
The bee farm, ba bee farm.
The Bee Farm sa Bohol. Taga-amo ra ni guys. Taga Bohol. So we're trying this uh, dragon fruit.
Dragon fruit.
And we're on our way. Maglakad na lang ni guys papuntang simbahan sa San Pedro, Calungsod. Kay, basi wa mi kaparkingan dito guys. So lakad-lakad lang kami, lakad lang mi, lakaw lang mi, padong dito. Uh, we will uh, ibili lang na mo among car sa ubos. And then once human ang misa, balikan lang namo. Tapos na kaming kumain and I'm so full. Grabe, oh, nice kayo. Christmas tree. Grabe ang mga tao, guys. Nahabwa ang Cebu City. <laughs> Ambot ini sa gikan. <laughs> Grabe, jud sa kadaghan. Super. Lami da? Be, talawan ako.
More on cheese lang.
Dragon fruit flavor.
Wala, gauwan.
Ha?
Gauwan.
Wa oy.
So guys, oh, mo na ni ang Pedro Calungsod nga church. Diha ang Cebu Ocean Park. Diha i-held ba ang kuan nilang ninya? Christmas party. Mo-attend pa kuno siya sa last pang last na Christmas party. So lakad-lakad lang kami ni Daddy guys, hinahinay lang mi. Kay layo pa kaayo ang misa oras. Mm. Ito yung kabuuan ng Cebu. Ganda ng dota eh. Nindot mo sa day diri lakaw-lakaw guys. So amo lang gibilin si Jaguar dito guys sa parkinganan. Kay in kaso wala na may kaparkingan diri ba. May nang nakapwesto na dito sa Jaguar. Di ba Daddy?
Ah.
Ay, busugan ako eh. Thank you, Lord. Thank you for all the graces, the blessings. Although, meron kaming ano guys, uh, sad news kasi yung freelancing ni Ninya is mag-i-end na December twenty-two. So ngayon, naghahanap na naman siya ng ibang work. So sana uh, maka, makahanap ka agad siya guys. Meron daw siyang ina-applyan and then nagsa-start na nga siyang mag-interview. And then meron siyang isa na final interview siya by Monday. So hopefully, di ba Daddy, makakita ka agad si Inday ng kapalit.
Hmm.
To think ha, five years siya dun sa company na yun guys. She started as a V A. V A na yung sa Philippines lang. And then she got pirated to be their freelancer. Siya lang mag-isa. Pero yun na nga.
Nganong gi-freelance na to siya?
Kay para mo stay gyud siya. Kay di man siya mo stay kung ang sweldo niya ingadto ra kagamya.
Ta tanawa ra. Nya ila ra gyapon gikuan.
Oh. Mao gani akong gikahiubsan ba guys nga nga Ninya was hired by another company unta a year ago. Gi-turn down ni Ninya because ni offer sila guys nga uh, dako ilang sweldo ni Ninya. I-freelance nila si Ninya. So gidoble nila ang sweldo ni Ninya. So nidawat si Ninya. So ni-give up na siya atong iyang iyang na, na company unta nga mo hire niya. Nya only to find out after one year, ingnan lang siya nga mo hire na sila og Australian nga kuan V A. Dili na sila mo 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 hire ni Ninya. O di ba? Nagsaklap niya ang nag-hire pa gyud niya guys, mismo ang tag-iya sa ilang company, wala na kunoy say. Di jud ko motuo guys nga wa siya say. Naa jud na siya say kay siya biya ang usas tag-iya. So wa gyud siya nahimo. Iya ra jud gi-give up si Ninya. Mo nang my daughter cried.
Gyud in town because na, na nakalitan siya ba? Nga ingana lang kadali, ingana lang kadali mo end ang imong contract. Ano gani? To think she stayed for five years sa company na yon. So buti na lang. Ah, uh, diri sa ko bi. Oh, na mga shooting range diri oh. So buti na lang guys, God is good pa rin. She was able to apply kasi meron kasi siyang isang company na in-applyan guys, like three weeks ago pa talaga to na na <clears throat> nilalakad niya. So finally, so see how God works in mis in mysterious ways talaga guys. Like a couple of days ago, tinawagan siya for an interview. Then pumasa siya. So magpa-final interview siya this coming Monday. So, di ba guys? Sabi ko nga sa kanya, Nin, uh, huwag ka na mag-worry kasi alam ko God will never forsake us. Bibigyan ka talaga niya ng pag-asa at pagkakataon. Kung nag-close man ang door ng isang company na yon, I'm sure na meron namang iba. Kasi nga, very uh, in demand nowadays guys, yung mga virtual assistants and marketing. Uh, ano ba yung tawag yun sa kanila? Mga direct marketers, mga ganun. Basta online sila guys, yun yung trabaho ni Ninia. So sabi ko, God will never forsake you. Basta kumapit ka lang sa Kanya. So hopefully guys, by tomorrow, Monday, she can pass the final interview. Kasi um, mas lumaki pa yung sweldo niya ngayon sa, sa V A Platinum guys. So see, um, a lot of things can still happen to us in a positive ways. Magtiwala lang talaga tayo sa Panginoon. Hindi talaga tayo niya pababayaan. So happy lang din ako guys na si Papay din guys will soon work in a government uh, agency and national pa talaga siya guys kasi nga she's an, a civil engineer. So definitely um, her employment with the government sector um, will really help them uh, with their finances ni Kuya. Ang downside lang is maa-assign siya sa malayo. Dito lang sa Cebu pero sa province. So sabi ko sa kanya, i-accept mo na yan kasi anyway, pwede ka namang mag-request. Once ma-regular ka na, pwede ka namang mag-request na magpalipat ka nang dito sa Talisay. Ang importante lang is yung entry muna, yung entry level mo dapat um, na, maipasok ka muna. Kasi nga guys, mahirap talagang pumasok sa government sector, especially national government, kung wala kang backer, kung wala kang connection. So, buti na lang talaga meron silang mga kaibigan na nag-work doon, na head na doon. Oh, at least natulungan si, si Papay. So, yun ang magiging ganap nila guys after ng kasal nila kasi nga pupunta pa si Papay sa States. So, pagbalik niya, siguro by January, early of January, papasok na siya doon sa new trabaho niya guys. So, di ba? So kami ni Daddy, papasok din kami sa real estate ni na Papay, kung saan sila connected. So, bale, kami na lang yung magiging representative ni na Papay if ever meron kaming mga, uh, mga kliyente na naman na uh, magbabalak na bumili ng mga properties. So at least, ano na, uh, kami na yung, sa amin na, kami na yung magkakakomisyon <laughs> or hati na kami ni Papay, di ba? So yun ang magiging plano ko talaga guys, come twenty twenty-four. And sana ga talaga guys maging successful kami kasi twenty twenty-three was also a good year for all of us. Uh, although sa aking career, hindi man ako naging manager, hindi pa ako naging manager, hindi pa ako na-promote guys actually. Uh, team leader pa rin ako guys. Pero okay lang, baka naman sa next year, magkaroon na ako ng chance na, um, you know, uh, maging manager na rin or maging officer na rin talaga sa T D C X. So, nag-wait lang ako kay Daddy guys kasi umiihi pa daw siya. So, eto yung sa baba ng ano guys, oh, Pedro Calungsod. Meron silang parang, uh, shooting ano dyan. Uh, arrow, mga arrow, arrows, ganyan ba? Mga shooters, may mga bata dyan, oh. Ewan ko lang kung magkano, mga bow arrows, ganyan. Diba? Ang ganda ng view dito sa, sa S R P. S R P ba matatawag dito? Or, basta iyan yung ano eh, S M Seaside. Oh, yan. Lakad ka lang ng konti, Pedro Calungsod na. Oh, diba? Dito na si Daddy, ha?
Tournament? Tournament?
I don't know. <coughs> I told the guys that, um, sa mga maging mangyayari sa atin by twenty twenty-four, na papasok tayo sa real estate, na si Papay is hopefully makakapasok din sa government sector, diba? So kami ni Daddy, uh, magiging part-time na lang namin yung real estate. So sana ipagpipray nyo kami guys na maging successful yung pag-venture namin sa real estate. Kasi naging successful talaga ako dati guys when I joined uh, the ano, insurance uh, world naman. Dati pa yon mga twenty, two thousand eight to two thousand ten yata ako doon. Hindi ko lang matandaan. Basta nakapunta talaga ako ng Hong Kong guys dahil lang sa pagbibenta ng mga insurance policies. So, I hope this time, real estate, since real estate naman yung papasukan namin ni Daddy, eto na yung magiging fallback namin sa, you know, pag nag-retire na ako guys sa trabaho din, sa corporate world. But I'm hoping pa rin na ma-promote pa rin ako guys by next year kasi mag-expand yung aming company. So hopefully, makuha ko yung mga position. Ba't hindi ako makaganyan sa itong kamay ko? Siguro dahil masyadong short yung finger ko. <laughs> <laughs> Hindi. Oh, sa kabila, okay siya, oh. Pero dito, hindi. Oh, kulang. <laughs> Ha?
Bali. Bali.
Dili man siya mabali. Oh, ikaw nga.
Oo, ako dahil ma makuan dahil di man oh. Ano naman.
Yung iba kasi ganyan, oh. Makuha gid sa uban, guys.
Ang uban ganyan.
Ay, nako. We're just waiting for the time lang talaga, guys. Ayaw namin pumasok muna doon sa loob kasi wala pang mingaw pa ba? Mingaw pa.
Wala pang tao masyado.
And, oh, pero I'm sure, oh, mapupuno na to.
Ah, dami na, dami ng tao nagpuntahan.
Yeah, pero I'm sure maraming magsisimba dito ngayon kasi nga punong-puno yung seaside. Pasok na tayo, Dad.
Pero pwede na to, so to.
Pasok na kami, guys. Mamaya na lang ulit.
Death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the
Tapos na ang mass, guys. Pabalik na kami sa S M Seaside. And then, uh, pauwi na kami pero bibili muna kami ng manok.
Pauwi na kami.
Kasi andun pala si Papay, guys. Nagpunta siya sa bahay. Eh, maraming kanin doon pero walang ulam. Kasi ang cook andito. Nag-day off ang cook, guys. So, I'll end my vlog na lang for today, guys. We'll see you guys again on our next vlog. Please like, please subscribe to our channel. Ingat kayo parati, guys, dahil ang mga kabit ay nasa tabi, tabi lang. Advance Merry Christmas! Mm. Bye-bye nila, Daddy.
Bye-bye.